J J Zubiri. Si Ranico.
<laughs>
Ah, uh, siya. Shout out ka Popcorn.
YouTube oh. YouTube Mechanics, pakilala mo.
YouTube Mechanic J J Zubiri.
<laughs>
Vlog na naman.
Dito ito.
YouTube Mechanics.
YouTube Mechanics eh.
YouTube muna bago ano, bago mechanic.
Bago Mechanics.
YouTube muna.
Ito.
Gago. Dali na naman.
Ba't mo isang alin nyo na
Dali na naman si
Yan.
Alin na lang sila.
J J.
Lupit ng... Ano, lupit ng mga kabit mo diya.
Ma-vlog mo na naman.
J J J J Zubiri. Si Ranico.
<laughs> Gagi, dali kasi.
Ah, uh, siya. Shout out ka Popcorn.
YouTube oh. YouTube Mechanics, pakilala mo.
YouTube Mechanic J J Zubiri.
<laughs>
Vlog na naman.
Dito ito.
YouTube Mechanics.
YouTube Mechanics eh.
YouTube muna bago ano, bago mechanic.
Bago Mechanics.
YouTube muna.
Ito.
Gago. Dali na naman.
Ba't mo isang alin nyo na
Dali na naman si
Yan.
Alin na lang sila.
J J.
Lupit ng... Ano, lupit ng mga kabit mo diya.
Ma-vlog mo na naman.
J J J J Zubiri. Si Ranico. Siranico.
<laughs> Gagi, dali kasi.
Dali na naman.
Guntingin kaya?
Alin, sa loob.
Nakapalog sa bracket.
Ano sa tingin mo?
Pwede yung tingin, mayroon namang mighty band eh.
<laughs>
Alin nakatulog sa bracket?
Hindi na makabit na YouTube Mechanics.
Bakaw.
Parang nabitin man, Jay.
Wait, maget.
Diba ganyan?
Oh, ba, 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 ba.
Oh.
Huh?
Kung mo isod kasi natin sa medyo maliwanag. Ganyan talaga yan.
Parang pa yung mighty band.
Ano to?
Yung kailangan yan.
Tuloy ito mamaya, Jay. Tuloy daw mamaya, guys.
YouTube muna.
YouTube muna. Na, nawala ng ang kurinte.
Putulin na lang natin.
<laughs> Eh, dahil na talaga, Jay.
Putulin ko lang.
YouTube muna si A J. Ako, kumuha na ng gunting.
Tara dyan!
Ah, sa ano niya oh.
Puputulin niya
House guard.
Oo, putulin na yan.
na lang yan.
Walang videoan ah.
Lalo may mighty band naman. Ate?
Pwede mo palitan to eh. May cutter ka dun, boy.
Huwag yung ano putulin mo, yung bilog lang sa dulo, ano, gitna.
Pi-
Tunga lang.
Ano mo?
Guys, pinaputol na nung pinaputol na nung mechanics.
Kaya nga.
Putuli, putuli na daw.
Tara dyan!
Gulok, Sarge. Gulok.
Kaya ng helper ko yan.
Wala ko ba diyang cutter?
Pinutol na, guys. Pinaputol na.
Patay. <laughs>
Gako nilagari na nga oh.
Tatanggalin mo na lang muna.
Kaya J, nag-aaral yan eh.
Parang buwang yan, Jay.
Kaya, kaya ng J J yan.
Lalo kung magsikat yan, Jay.
YouTube, YouTube Mechanics eh.
Tay, ay. Kakapit.
Tibay pala talaga ang YouTube mechanics kaya daw.
Panis.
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 Kumabit ng ano, rash guard. Oh, tibay talaga pala to. Tibay pala talaga to. Hmm? Yan lang ginamit niya, oh. Yari na, Sarge. Dali na, Sarge.
Again, ulit, ulit.
Oh, ginapit ulit, oh.
Imat.
Ginayat. Ginayat ulit, oh.
Tibay mo dyan. Ang lupit mo.
Nadali ng YouTube. Buti lang nagkakuryente. Kung hindi, wala na. Hindi na natapos.
Kaya na, aja.